Sa tinagal-tagal kong pag-isip ko anong title ng aking content, yun lang, hindi na ako magpapalit ng aking channel, ng name. Ito na yun siya. Certified na itong aking channel na to na. Ito na yung pinaka-title ng aking channel, yung Hardworking Mother. I'll show you how to, kung paano ko pa-prove na talagang hard worker ako. Kasi talagang, as in, yun talaga maipoprove ko sa sarili ko na binigay ng Diyos na masipag talaga ako. Yun lang ang aking, na sana yung bigyan pa ako ng kalakasan. Kasi, marami naman akong sakit na naranasan. Naging survivor ako ng lahat ng sakit. Tapos, yun nga, naniniwala ako sa, na ang herbal talaga, the best. Kapag makaka-recover kapag dating ng araw na susundin mo yung mga dapat na inumin. Pero hindi yung kung sa malala na 50-50, kailangan talaga na hospital. Kasi nga na hospital na ako eh. Talagang samang dumo. <laughs> Ay, akalain mo isang buwan ako sa hospital noon, year 2020. Nakasurvive ako. Thank you, Lord, sa kalooban at kalakasan. Yun. Kaya ito, talagang ano na to na, ang aking channel is, ano na po, talagang ito na, hardworking mother na po ang pinaka-title ng aking, dahil iyan na yung pinaka-content ko, masipag na ina. Yun ang pinaka-content ko. Yung hataw ko sa trabaho. Tapos this coming Saturday po, magiging busy na ako sa pag-ayos ng aking piso wifi at magpapagawa ako ng kamalig na tambayan ng mga bata, ng mga pag, magpipisonet, mag-internet sila. Then after that, when pagka makaipon ako ng, siyempre di ba, piso wifi, ipunan ng maraming barya. Kapag iyon ay naipon ko, unti-unti po akong magpapalago ng aking, magbubukas ako ng tindahan, mini grocery ang wish ko, mini grocery. Kasi doon sa nilolonan ko yung company ng lending is medyo umabot na sa 20K yung loan ko doon. If ma-renew ko yun by April, baka yung i-renew ko is, oh, mini grocery ang aking i-renew. <laughs> Lord, thank you Lord sa kalooban na to. Talagang kapag ka mapagkumbaba ka at mabait ka sa, binibiyayaan ka talaga ng magandang Grasya. Kaya salamat at nagpasalamat din ako sa tupad dahil kung hindi sa DOLE, hindi ako nakatrabaho at hindi ako nakapag-down dun sa pang ano ng PisoNet kasi nga installment yung PisoNet. Yun, thank you so much talaga, Panginoon at sa tupad. Yun. Talagang ine-express ko talaga ito ang aking ano na matutupad ko talaga ang pangarap. Kasi gusto ko mabalik yung anak ko sa pag-aaral eh. Ang mahal kasi ng bayad sa Fatima. Sa Fatima sila nag-aral eh. Ang mahal. 30K po ang isang semester. Pagka ano, tumatagal pala, malapit na mag-graduate, is abutin ng 50K. Ayun, kaya talaga nagsusumikap ako na kahit hindi na mag-abroad. Kasi yung abroad, puro palabas ng pera. Pero kung yung sa pag-business, iikot at gugulong-gulong parang mundo. Okay? Bye!